Hello SSS members and pensioners, it's me Angel again. Welcome sa aking YouTube channel. Ang ating pag-uusapan sa video na ito guys, paano yung mga bagong pensioners ni SSS? Makakatanggap ba kayo ng increase? Okay, yung makikita nyo ngayon sa screen guys, yan yung pension reform press statement ni SSS. So ito yung maging basihan natin. According kay SSS, ang increase na mangyayari sa September 2025 ay for pensioners as of August 31, 2025. Para daw po ito sa mga pensioners as of August 31, 2025. Ang ibig po sabihin, dapat pensioners na po kayo ni SSS ng August 31, 2025. Kapag ganon, makakatanggap ka ng increase ng September 2025. Kapag ikaw naman ay nag 18 months advance pension with SSS, no, sa date na to, bago mag September 1, 2025, pasok ka din po sa September 2025 na increase. Pero kapag ikaw ay naging pensioner ni SSS ng September 1, 2025, ibig pong sabihin guys, hindi ka kasama sa increase ng September 2025. Dahil ang increase ng September 2025 para nga ito sa mga pensioner as of August 31, 2025. Nagigets nyo? Kumbaga guys, kung mula September 1, 2025 ka naging pensioner na ni SSS, magkakaroon ka lang ng increase on September 2026. Dito ka masasama. Nagigets nyo? So ngayon, sasagutin natin tong tanong ni Ma'am Gemma. Sabi niya, Angeli, if next year 2026 pa po mag-file ng retirement, di na po ba makukuha yung 3-year increase ng SSS? Para sa increase ng September 2026, ang sabi dito ni SSS, for pensioners as of August 31, 2026. So para sa mga pensyonado na ni SSS as of August 31, 2026. So dito sa nag-comment, hindi niya kasi binanggit kung anong month ng 2026 siya magpe-pensyon. Pero ipagpalagay lang natin na magpipensyon siya ng January 2026. Kapag ganun po, ibig sabihin makakasama ka sa pensyon ng increase ng September 2026 dahil pensyonado ka na as of August 31, 2026. Pero po, kapag ikaw naman ay magpepensyon ng mula September 1, 2026, hindi ka po makakasama sa increase ng September 2026. Doon ka na po masama sa increase ng September 2027.
At ngayon, sagutin din natin to kay Sir Rodelio. Sabi niya, "Ma'am, ask ko lang kung magpensyon ako ng October 2027, makakasama ba kami sa increase? Salamat po." So dito po sa mangyayari ng increase sa September 2027, sabi ni SSS, for pensioners as of August 31, 2027. So para sa mga pensyonado na as of August 31, 2027. So itong sa nag-comment, magpe-pensyon siya ng October pa 2027, ibig pong sabihin, hindi ka po pasok. Hindi kayo pasok sa increase na mangyayari on September 2027. At ito last question mula kay Ma'am Resty. Sabi niya, "Ma'am, paano po ako? Dahil sa 2028 January pa ako magpe-pensyon, may percent of increase din ba?" Hindi po, hindi na kayo kasama sa increase, guys. Dahil sabi nga dito ni SSS, ang magkakaroon po ng increase sa September 2027, mga pensyonado na ni SSS ng August 31, 2027. So ngayon, yung mga magpe-pensyon mula September 1, 2027 onwards, wala po kayong increase. Hindi po kayo kasama dito sa 3-year increase na ito. Kasi itong 3-year increase na ito, guys, sa mga existing na na pensioner ni SSS. Okay, SSS pensioners and members, sana na-explain ko ng maayos. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.